Hello guys! So for today's video, ayun na nga guys, nabudol na naman tayo at napabili na naman tayo ng bag na ito na napakaganda naman talaga at nakapakasosyal tignan. Ayan, di ko mabuksan. At ito na nga siya guys, ayan. Ang ating review sa ating bag na binili sa Lazada. So ayan, binubuksan ko na siya at ayan, minadali ko na guys para hindi na kayo mahirapan sa pagtingin at sa panonood, di kayo mainip. Ayan. So ang ganda-ganda nga niya guys. Ayan, look so elegant talaga siya. Maganda siya guys, pang party, pang gala, lahat, kahit pang mamamalengke ka lang. Napakaganda niya guys at napakamura pa siya. Super affordable yang. Sa halagang 300 plus lang siya guys. May bag ka ng napakaganda pang party for all occasion. So yun na nga guys, hirap na hirap akong buksan yan dahil hindi ko alam kung paano bubuksan. Ayan, nakakatanga din pala minsan yung mga bag na ganyan. Ayan. So yun na nga <laughs> guys, o diba? Di ko alam kung paano siya bubuksan. Ang tagal ko guys bago nabuksan yan. Akala ko naman kasi iniikot, di tornilyo, kasi parang tornilyo kasi yung nasa ano niya. Ayan. So pero napakadali lang pala niya guys buksan. Ayan. Hindi ko lang talaga maano nung una kasi bago lang ako nakagamit ng ganyang lock ng bag eh. Karamihan kasi sa akin di pindot or di ikot. Ayan. So maganda siya kasi safe din siya guys kapag ka yung mga dukutan, ganun. Hindi ka basta-basta madudukutan guys. Kasi na-experience ko na yan guys, may bag ako na di-magnet lang guys. Nadukutan ako guys halagang 16,000 pesos. Ayan, iyak ang lola nyo. So ngayon, kapag bumibili na ako guys ng bag, hindi na ako bumibili ng mga di-magnet lang siya guys. Yung may mga lock talaga. Oh, ayan. Nabuksan ko na siya. Maganda yung lock niya guys. Safe siya kahit na hindi ka nakatingin, hindi ka madudukutan. Ayan, oh, diba? Iaano mo lang siya, igagalaw mo lang ng konti. Ayan. Tignan nyo naman guys ang loob niya. Ang ganda-ganda. Napakalaki ng loob niya para sa isang cellphone. Ayan, malalagyan nyo pa siya ng power bank, mga lipstick, pabango at kung ano-ano pa. Ayan. O, diba? Napakaganda. Mukhang elegante siya, tapos mura at maganda din yung quality ng kanyang tela. Ayan, ang ganda ng tela niya guys. Para talaga siyang ano, original. Ayan. So, tingnan nyo naman guys, oh. Ang saya-saya ko dahil nakabili ako. Ang tagal ko na itong tinitingnan sa TikTok. Sa Lazada lang pala ako makakabili. Mas mura guys sa Lazada dahil naka-free shipping siya. Ayan, na-avail ko siya ng halagang ano lang, 300 something lang. Di ko alam yung exact price niya. Pero 300 pesos yan. Ayan, pag hindi yan naka-sale guys, nasa 700 to 600 ang price niyan. Pero since naka-sale siya, ayan, yan talaga ang inaabangan ko guys, ang mag-sale yung bag na yan, yan. Para ma-avail ko. So, next time guys, bibili ako niyan, ibang color naman. Ayan, para may pang ano ako, everyday ako na magagamit kapag kayo may mga gala ako, may mga pupuntahang magmumall, ganun. Diba, napakaganda. Talaga namang napakaganda ng bag na ito. Hindi ka talaga bibiguin. Alam mo yung expectation mo, talagang worth it siya sa price na 300 pesos. Aba, saan ka pa? Diba? Ang liit lang. Tapos pwede siyang i-hand carry. Ayan, ikabit natin guys yung kanyang tela. Ano bang tawag dyan? Tela ba yan? Pampasosyal. Ayan, o, diba?
Yung ano, tela ba ang tawag yan? Tela ata yan. <laughs> Basta yung tali niya. Yan. Ang lakas din makasosyal ng tali na to, diba? Parang ano talaga siya. Mamahalin dahil may tali-tali pa. Kasi nakikita ko yung mga ganyan bag guys. Pagka yung may mga dala-dala lang nila Marian Rivera, nila Heart Evangelista, mga ganun. Ayan. O, di ba? Ang lakas makasosyal ng tali. San ka pa? Tuwang-tuwa ang lola nyo dahil nakabili na naman ako ng bag. Ayan, sa dami ko ng bag, hindi ko alam bakit ba para pag ako'y nakakakita ng bag na magaganda. Para ako'y lagi natutukso at hindi mapakali na hindi ko talaga siya mabili. Ayan, so bibili pa tayo ng isa niyan guys. Dahil maraming klase yan guys, maraming pagpipilian. And meron din iba dyan na ibang style naman siya. Ayan, sa susunod yung ibang style naman ang bibilihin natin para may mga gamit tayo. Pero ngayon kasi hindi ako masyado naglalalabas ng bahay. Lagi ako nasa loob ng bahay. Cellphone lang, ganun. Puro lang ako ngayon ano, tambay sa loob ng bahay. So ayan na nga guys. Inaayos na natin kasi isusukat natin kung talaga maganda siya pagka suot-suot ba. Ayan. Diba? Na-adjust din siya guys. Pwedeng maiksi, pwedeng mahaba. Ayan. O, diba? Ang ganda talaga niya guys. Ang sarap gamitin pang gala. O, diba? Ang lakas makasosyal pak. Hindi pa ako nakabihis niyan guys. Pero mukha na akong sosyal. Teret. <laughs> Ayan. O, diba? Tingnan nyo naman guys. O, ano? Sino ka dyan te?